Praise God! Isang pinagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga ka-inspire. Ito po ang inyong uh, ka-inspire Brother Ervin Pedernal na nagsasabing sumainyo ang kapayapaan at ang pagpapala ng Panginoon sa araw pong ito. So muli po, maraming maraming salamat una sa ating Panginoon sa mga biyaya na patuloy niya pong kaloob sa atin, sa kanyang walang hanggang kabutihan at katapatan sa atin pong buhay. Sa video pong ito ay i-share ko po sa inyo ang patungkol sa kahalagahan ng pakikinig. Ang pakikinig sa Diyos, sa ating kapwa, sa ating sarili. Ano nga po ba ang idinudulot nito sa ating pong buhay? Tema, no, ng ating uh, <clears throat> ng ating generation, ano po, na kung saan ay napakaingay, no, ng mundo, ng ating paligid. At minsan ay hindi na nga po natin alam kung sino yung ating pakikinggan. Ano, pero uh, tandaan po natin, mahalaga pa rin ang pakikinig. Ano po, especially sa ating Panginoon at sa kanyang mga salita. Ang sinasabi ayon sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata isa, talatang pito hanggang siyam. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway. Anak ko, dinggin mo ang aral ng iyong ama, at huwag mong ipagwalang bahala ang turo ng iyong ina, sapagkat ang mga iyon ay parang korona sa iyong ulo, parang kwintas na may dalang karangalan. Ah, narinig natin ang salita ng Panginoon, ano po, na kung saan ay binabanggit nga dito yung kahalagahan ng pakikinig, no? Hindi lamang sa ating mga magulang, hindi lamang sa ating sarili, higit, la- higit sa lahat sa ating Panginoon. Mang mahalagang bagay patungkol sa pakikinig. Una, ang pakikinig ay daan sa karunungan. Sinasabi sa sulat ni San Santiago, Kabanatang isa, talatang labing siyam, kaya nga mga minamahal kong kapatid, bawat isa sa inyo ay maging mabilis sa pakikinig, mabagal sa pagsasalita, at mabagal sa pagkagalit. Ano, higit sa pagsasalita, ang isa po sa napakahalaga ay yung matuto nga po tayong makinig. Dahil sinasabi nga dito, ang pakikinig ay daan ng karunungan. At taong marunong makinig ay hindi agad Humuhusga. Yun, ang bilis po nating mag-judge, ang bilis nating mag-conclude sa mga sitwasyon, ang bilis nating magsalita, ang bilis nating magbigay ng reaction, comments, ano po na minsan ay hindi natin muna pinag-iisipan yung mga sitwasyon, yung mga pangyayari, at tayo ay nag-judge agad. At uh, because of that, ay doon tayo nagkakaroon ng problema na marami tayong mga regrets, mga maraming pinagsisihan, bakit ko nasabi yon, bakit agad ako nag-react? Kasi nga po, ay hindi muna natin inalam ang katotohanan. Ano po, at mas mabilis nga sa atin yung magsalita, mag-react, kaysa makinig at pag-isipan kung ano yung uh, sitwasyon at yung reaksyon na dapat po natin gawin. Ang pakikinig ay pundasyon ng karunungan at pag-unawa. Bakit po? Dahil kapag nakikinig nga po tayo, we learn a lot. Ano, madalas kapag ako po ay nagtutok, ano, at na pinag-uusapan itong patungkol sa pakikinig, sabi ko, mas gusto kong makinig kaysa magsalita. Ano po? Kasi kapag tayo po'y nagsasalita, no, minsan, uh, lalo-lalo na nga pag hindi tayo masyadong nakakapag-isip, ano po ay uh, hindi natin alam, nagkakamali na tayo, nagkakasala na tayo. Samantalang kung tayo po ay nakikinig, ano po, nagkakaroon tayo ng malawak na kaalaman, malawak na pangunawa sa mga bagay-bagay, sa mga sitwasyon, sa mga mahalagang bagay na dapat po nating matutunan. Ano po, bukod doon ay lumalalim po yung ating discernment. Ano, lalo-lalo na po sa mga information, ano, na atin pong mga naririnig, yung mga important information. So, yan po ay nagpapalalim para mas lumalim pa yung ating discernment, ano, sa mga sitwasyon, lalo-lalo na kapag tayo ay nakikinig at sinasamahan po natin ito ng pagninilay. Ikalawang bagay po ang, ang pakikinig ay pagpapakita ng pagmamahal. Yan, especially kapag tayo ay nakikinig sa salita ng Panginoon, kapag tayo nakikinig sa ating mga mahal sa buhay, kapag tayo nakikinig sa ating kaibigan, kapag tayo nakikinig sa ating kapwa. So ito po pala ay pagpapakita ng pagmamahal. Sinabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto, uh, Kabanatang labing tatlo talatang apat hanggang lima, ang pag-ibig ay matyaga at mabait, hindi nagmamadali or nagmamataas. Yan.
Kapag marunong tayong makinig, ipinakikita natin ang paggalang at pagmamalasakit sa kapwa. So kapag marunong pala tayong makinig, ay ipinakikita po natin yung malasakit at pagmamahal sa kapwa po. Kahit sa pamilya, sa at sa loob ng ating pamilya, ano po, ay napakahalaga ng pakikinig, no? Kaya lang, yun nga po yung problem natin ngayon. Minsan magkakasama tayo ay ang kabanding na po natin, cellphone, gadgets, at uh, minsan ay uh, bumababaw na po yung pakikinig natin sa isa't isa at uh, lalo-lalo na po napakahalaga yung pakikinig natin ng salita ng Panginoon. Sa pakikinig, ito ay isang paraan ng pag-ibig dahil pinapakinggan natin ang kanilang puso, hindi lang ang kanilang salita. Totoo po yun, ano? Kapag tayo ay nakikinig pala, hindi lamang yung sinasabi nila ang ating pinapakinggan. Kapag tayo po ay nakikinig sa isang tao, pinapakinggan natin at nararamdaman natin yung laman ng puso ng isang tao. Kaya kapag tayo po ay nakinig sa isang tao at habang uh, humahaba po yung ating usapan, nakikita natin yung kanilang nararamdaman o nakikita natin uh, yung laman ng kanilang puso at nararamdaman natin yung kanilang uh, emosyon. Ano po? Kaya minsan kapag siya ay may mga burden, eh nararamdaman po natin yun. So hindi lamang basta natin pinapakinggan yung salita, kundi yung puso po nila ay nararamdaman natin, pinapakinggan natin, at nagkakaroon tayo ng sympathy or, or pakikiramay doon sa kanila pong nararamdaman, lalo-lalo na po kung may mga problema silang pinagdadaanan. Kaya napakahalaga po uh, ng pakikinig, ano, especially sa ating pong kapwa. Ikatlo is, ang tunay na pananampalataya ay nagsisimula sa pakikinig. Yan. Kung gusto po natin na lumago, tumibay, tumatag yung ating pananampalataya, ay isa pong napakahalagang uh, elemento ay ang pakikinig natin ng salita. Sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanatang sampu, talatang labing pito, kaya't ang panam- pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. Nagkakaroon po tayo ng isang makadiyos na pananampalataya kapag tayo ay nakikinig ng salita ng Panginoon. Magitan po ng salita ng Diyos, unti-unti nating nakikilala Una, ang Panginoon. Pangalawa, ang napakaraming katotohanan sa ating pong buhay. Kung sino tayo, kung ano yung mga bagay na dapat po nating gawin. Pakikinig sa salita ng Diyos ay nagpapatatag ng pananampalataya. Hindi lang ito basta marinig, kundi tanggapin sa puso at isabuhay. So, ang pakikinig po para tayo ay tumibay, hindi lamang basta pa pinapakinggan, no, kundi ito po ay ating tinatanggap at isina sa buhay. Ano po? Meron nga pong uh, tinatawag na stage of listening. Ano, one, yung tinatawag po na uh, listening in the mind. Ano po? Pag sinabi pong pakikinig sa isip, ay habang tayo nakikinig ay nagkakaroon tayo ng reaction. Ibig sabihin, we become uh, attentive. Pag tayo nakikinig, nagkakaroon tayo ng reaction na napag-isip natin, tama nga, ako yon, ah, oo, yan. So may meron po tayong mga reaction doon sa ating mga nirinig. Ibig sabihin, uh, nagkakaroon tayo ng pagninilay sa ating isip at nagkakaroon tayo ng reaction. Pangalawa po ay yung listening in the heart, no? Kinig sa ating puso. At kapag tayo po'y nakikinig sa ating puso, yung, uh, yung ating pinapakinggan ay hindi lang po natin, hindi lang tayo basta nagkakaroon ng reaction, kundi mas pinapalalim pa natin. Ano po, nagkaapat po sa turo ng simbahan, ayon po sa C C, uh, Catechism of the Catholic Church number twenty-five sixty-two to twenty-five sixty-three. Ang puso ang tunay na lugar ng pakikinig at pakikipagtagpo sa Diyos. Kapag nakikinig tayo, binubuksan natin ang ating puso upang tugunan ang tawag ng Diyos. Sinasabi po sa turo ng ating simbahan na ang pakikinig, ang puso ang tunay na lugar, no, ng pakikinig at pakikipagtagpo sa Diyos. So especially kapag tayo po'y nakikinig ng salita ng Panginoon sa puso natin, habang pinapakinggan natin ang salita ng Diyos, ay kinakatagpo tayo at nagtatagpo tayo at ang Diyos sa ating puso. Na kung saan, sabi nga po dito, ay binubuksan natin ang ating puso upang tugunan ang tawag ng Diyos. Kaya nagkakaroon po tayo ng pagtugon. Ano po, kapag nag-meet sa puso natin si Lord at yung ating sariling pagkatao, so yun, nagkakaroon tayo ng, re, ng, ng reaction at Pagtugon sa tawag ng Panginoon. Kaya po may tumutugon sa larangan ng pangangaral, ano po, sa bokasyon ng pagpapare, sa iba't ibang mga bokasyon sa buhay po natin. So kapag tayo nakikinig ng salita ng Diyos at nag-meet ano, sa puso natin si Lord at yung ating sarili, of course, tumutugon tayo sa tawag ng Panginoon. Yan. May po, merong general calling at mayroon pong tinatawag nga pong specific. At kung ano yung ating uh, kinalalagyan ngayon, katulad ko po bilang isang priest. So yan po ay uh, bunga ng aking pakikinig sa ating Panginoon. Ikat, ikalimang bagay po sa araw-araw na buhay, kapag tayo ay nakikinig, ang, ang pakikinig sa araw-araw nating buhay, nakatutulong sa pag-ayos ng alitan. Yan. So may mga conflict. Ano po? So kapag may mga conflict po, isang mahalagang bagay ay yung marunong tayong makinig. Ano yung tayo marunong makinig, hindi lamang dun sa ating sariling damdamin, kundi pakinggan din po natin yung ating kapwa. So dapat inaalam natin, baka may pinagdadaanan yung kapwa natin, baka may pinagdadaanan yung mahal natin sa buhay kung bakit ganun yung kanya uh, mood. Ano po? So through that, tayo po ay nakakapag-adjust at naaayos po natin yung sitwasyon. So kung meron po tayong sariling damdamin, meron din po yung ating kapwa na hindi lamang tayo yung kailangang unawain, kundi marunong din tayong umunawa. At kailan po natin yung maunawaan? Kapag pinakinggan natin sila. Amen po. Kaya habang nakikinig tayo, ay ganun pala, kaya pala nasabi niya yon, kaya pala ganun yung kanyang mood, kasi ito yung kanyang pinagdadaanan. So nagkakaroon ng reconciliation. Ano po? So kaya pag pinagnilayan po natin yung maraming conflict, kasi nga po may kanya-kanya tayong mga pinagdadaanan. Kaya sa araw-araw po nating buhay, ano po, mahalaga. Kaya pag nakinig na nga tayo sa ating kapwa, doon natin naintindihan yung sitwasyon. Meron po akong isang kwento na naalala, ano po. Meron daw pong isang mag-aama, ano po, na nakasakay sa isang train, ano po, at sila po ay naglalakbay. So meron po siyang dalawang anak na kasama at uh, habang sila po ay naglalakbay, yung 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 anak ng dalawang yung anak nitong uh, ng, ng ng tatay, ano po, nakasama ay laro ng laro, no, doon sa loob ng train at ang gulo-gulo, ano po, ang ingay-ingay, nadidisturb yung mga pasahero. Kaya ngayon po, Ah, siguro sa sobrang gulo ng dalawang bata, merong nag-react at pinagalitan yung tatay at sabi niya, ano ka ba? No, wala ka bang pakialam? Ang ingay-ingay, ang gulo-gulo ng mga batang ito, no? So, wala ka mang ginagawa, wala kang reaction. So, tahimik lang po yung tatay, ano po, at uh, hinayaan lang niya yung mga anak, pero uh, inulit na naman yung ganong reaksyon at sinabihan siya. So, nagsalita yung tatay at sinabi niya po dun sa mga malapit sa kanya, sabi niya, pasensya na po kayo. Ano, sabi niya, uh, kami po ngayon ay naglalakbay at hinahayaan ko lang na maglaro kahit medyo magulo yung aking mga anak. Kasi sa totoo lang, sabi niya, niya po, kaya kami naglalakbay ngayon, sabi niya, papunta kami ngayong hospital at hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa aking mga anak na wala na yung kanyang nanay, wala na yung kanilang nanay. At uh, yun po, nung narinig ito nung, nung mga pasahero, ay sa halip po na magalit, ay nanahimik sila. Ano po, at uh, siguro sa puso nila ay humihingi sila ng sorry. So yun po, ano, uh, minsan uh, nakatingin lang tayo dun sa sitwasyon, pero hindi natin iniisip kung ano yung mga pinagdadaanan ng ating kapwa. Kaya napakahalaga po nun sa araw-araw ay napakahalaga ng pakikinig dahil dito nalalaman natin yung sitwasyon at pinagdadaanan ng ating kapwa at naayos yung mga, mga conflict or mga alitan. Kapag tayo po ay nakikipag-usap sa ating kapwa, sa pinalalakas nito yung ugnayan. Ano, kahit sa loob nga po ng tahanan, hindi mo na alam kung ano yung laman ng puso ng kapamilya natin, mahal natin sa buhay. Kaya mahalaga talaga yung pag-uusap. Uh, minsan, yan din po yung ating uh, guilty, ano? Yung kulang tayo sa pakikipag-usap sa ating mga mahal sa buhay. Akala natin okay lang, okay, okay lang, yung pala ay hindi natin alam na meron ng malalim na pinagdadaanan or kabigatan sa puso ng ating mga mahal sa buhay. Kaya mahalaga po ang communication, mahalaga ang pakikinig. Nagbibigay ng kapayapaan at pag-unawa sa isa't isa. So, nauunawaan po natin, nagkakaroon tayo ng kapayapaan sa isa't isa, nalalaman natin yung laman ng kanilang puso, yung mga sitwasyon at mga struggles na kanila pong pinagdadaanan. Napakahalaga ng pakikinig sa Diyos, sa kapwa, sa ating sarili, at uh, sa pamilya natin. Kaya po, nawa ma-develop natin yung sense of communication. At yan po ay napakahalaga.
Especially yung pakikinig. Ano? Minsan tayo yung salita ng salita. So, learn how to listen. So, muli po, maraming maraming salamat sa Panginoon. Panginoon, turuan mo akong makinig ng may bukas na puso. Tulungan mo akong marinig ang iyong tinig sa katahimikan at ang tinig ng aking kapwa sa pagmamahal. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Again, kung bago lang po kayo sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe at pakihit na rin po ng bell icon para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. God bless us all and count your blessing.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.